Hello, magandang umaga, uh, tanghali po. Uh, muli ako ay narito pang magbahagi na naman ng isang uri ng orasyon pangkaligtasan. Uh, ikaw po ba ay mahilig magbiyahe uh, sa dagat, sa lupa o sa himpapawid? Ito po ay para sa iyo, sa mga naniniwala lang. Uh, bago ang lahat, ako ay uh, magpapasalamat sa umorder ng aking uh, mga medalyon, lahat, garapa at omo. Maraming salamat po sa inyo. So yan, uh, ang una nyo pong gagawin ay bago lumabas ng bahay ay dasalin po lamang ito, uh, isang Ama Namin, Aba Ginoo, Luwalhati at sumasampalataya. At uh, mag-wish po kayo sa Diyos na may likha o sa Panginoong Hesukristo na ating Panginoon na kayo po ay malayo sa kapahamakan at mga disgrasya bago banggitin ang orasyong ito. Yan po. Ito po ay para sa inyo. Uh, alay ko po para sa inyo. Lalong-lalo na sa mga, sa mga nagmamahal sa channel kong ito. Uh, nawa, uh, bago matapos ang video ay nakasubscribe ka na. At pakihit po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated sa lahat ng uh, video na aking ina-upload bilang tulong nyo na rin po. At ganun din naman pakisuporta ang Facebook account ko na ito. Uh, yan po ay nagbabahagi rin ng mga orasyon at uh, karunungang lihim. At uh, pakipollow po bilang tulong nyo na rin po sa akin. Uh, doon po ay marami po rin kayong malalaman tungkol sa mga orasyon. So nandito nga po pala ako sa Zamboanga del Sur, Mindanao. Yan, nasa likod po tayo ng bayan. At nandito po ako sa gilid ng sapa. Yon. So, thank you for watching. God bless. Maha, uh, mahal ko po kayo.